Good evening. Meron tayong pick up dito sa may Raymundo Avenue. Dito sa may Hampton Gardens. May bunga. Papuntang Caliraya Tatalon, Quezon City. So, dito na tayo. Aston Building. Thank you. So, dito na tayo. Yun.
Hello.
Hello po sir, good evening po.
Sa baba na po sila.
Opo sir.
Ah, sige, baba na po ako. Thank you po.
Sige po, thank you po.
Alam po.
Ay, good evening po.
Ah, okay.
Papunta po ng Caliraya po, Tatalon.
Gamot po ito. Tinatawagan ko Sir Ivan kasi hindi sumasagot baka kumakain. Pero bago naman po siguro makarating, sasagot naman.
Ay.
Ito po magbabayad.
Sige po.
Pero mag-tip na po ako.
Ay.
Salamat sir. Ingat po kayo.
Sige sir. Thank you po.
Pero kung uh, tatawagan ko pa rin ng tatawagan na on the way na po kayo.
Sige po sir, thank you.
Sige, thank you. Pero kung gusto niyo po magsabay, pwede din naman. Di naman nagmamadali.
Okay po.
Thank you.
Yun. May tip na tayo kagad. So, tignan natin kung meron tayong may sasabay. Ay papan, papuntang Sampaloc. Pero ang tataas ng mga delivery rate nila ngayon, no? Itong nakuha natin, one hundred seventy plus. Tapos to, Pasig, Antipolo, one hundred fifty-eight. Yung mga nag full time, siguradong marami na silang naiuwi. Thank you. Antay tayo ng pwedeng isabay. Kahit ilang minuto lang.
Masyado nang mahaba yung pag-aantay natin para maghanap ng double booking. Ah, inaantay na tong pinadala nila. Papunta na tayo ng drop off location dito sa Tatalon, Quezon City. So, malapit na tayo sa drop off location. So, tawagan na lang natin sa ano, receiver. Hello po, good evening po. Sir, sa Lalamove po, sir. Nandito na po ako sa harap po ng uh, Puman Silugan po. Picturean ko lang po, sir. Bali, wala po ano, sir. Okay po. Thank you po. Yan, so, may tip tayo ulit. So, may tip tayo na twenty-seven plus yung kanina. May tip tayo na forty-seven pesos. Uh, uwi na tayo. Tama na yung isa kasi ano lang naman yun eh. Kasabay-sabay lang naman sa pag-uwi. So, bukas na lang ulit.